Gusto bang malaman kung paano magbenta ng marami sa social media o kumita ng three thousand per day sa social media? So meron akong isi-share sa iyo na formula na I know magagamit mo ito right now sa social media. So patapusin mong video na ito kasi meron akong isi-share sa iyo kung paano talaga kumita sa legal at ethical na paraan gamit ang social media. So kung bago ka sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron akong bagong video. Now, ano ito yung three-step formula? So very simple step lang. Tawag, tawag ko dito is know, like, and trust. Okay? So dapat ngayon, bago ka makapagbenta ng marami, people will know you, like you, at saka trust you. So, the question is, paano ka nila makilala? So, makilala ka nila by posting educational posts, entertainment posts, at saka emotional posts. O, diba? So, saan ka magpo-post nito? Depende sa'yo kung saan ka mas comfortable. So, halimbawa, sa Facebook, sa Facebook Live, Instagram, diba? TikTok, or YouTube. Depende yan kung saan ka mas komportable. Now, kilala ka na nila, diba? Kasi consistent ka gumagawa ng video or content. Next is, dapat magustuhan ka nila. So, paano ka magustuhan nila? So, dapat nagpo-post ka ng inspirational post at saka motivational post. Okay? So, ano dapat ang i-share mo para magustuhan ka nila? I-share mo yung lifestyle mo, yung totoong ikaw mismo. Now, alam mo na nakilala ka nila, nagustuhan ka nila. Next, dapat meron silang trust sa'yo. Okay? So, paano sila magkaroon ng trust sa'yo? So, dapat mag-post ka ng conversational post. Okay? So, actually, merong formula dito. Truth plus time equals trust. So, dapat nagpo-post ka ng struggles mo, hindi lang success. Kasi mas magugustuhan ka ng tao kapag realidad na. Plus time. Depende yan if kailan sa bibili sa'yo ng product. One week from now, two weeks from now, two months from now, two years from now. Hindi natin control, control yung time. Depende yan sa tao kung may trust na siya sa'yo. Okay? So, paano siya magkakaroon ng trust? Okay? Or conversational post. So, dapat nagsishare ka ng content, diba? So, every week, nagsishare ka ng content. Pagkatapos, mag-comment sila. Once nag-comment na sila, have a conversation, then make it a sell. So, so now, I'm very excited to share this with you. Gusto mo malaman kung paano ka kumita sa online sa legal at ethical na paraan? Just click the link in the description box below. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.